Retouch. 5 months ago, meron lang tayong kunting retouch. Bubulihin mo ng ganito yan, guys. Dito to sa Earth Homes. Calapandayan. Quartz granite, guys. Ganyan lang magbuli. Binubuli lang natin to, guys. Pirasong problema. So, ayan. Ganda na. Ayan siya. Ayan, guys, yung pinaka ano natin, warranty. Una, napakababait ng mga engr ko. Si Engineer Lloyd, napakabait niya. Yung buong grupo ng Pamintuan, mababait yan.
Dito na kayo magpagawa sa ating architect. Yung design. Ganda, di ba? Wow! Ganda, guys. Dito yung hagdan. Yun na lang kayo. Yung design, oh. Yung ilaw niya, tingnan niyo. Ganda. Hindi lang tayo pwede mag-ingay kasi natutulog yung bossing natin. So yun guys, maraming maraming salamat. Kung bago pa lang eh sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe and like and share. Thank you so much. Bye-bye. God bless to all.